So what's up mga tol? So good day. So ngayong araw bibiyahe tayo ng four hours lang sa Move It, no? So six A M hanggang alas diyes. Ayan. Okay, so samahan niyo ako sa aking biyahe. Tara, let's go.
Ayan mga tol, good morning. So, umpisa tayo six oh two. Ayan. Check natin kung magkano kikitain natin ngayong araw. Isang Move It rider. Ayun. So, mayroon tayo agad pasahero dito. Dito sa may McDo. Ayan. Check natin kung sino yun. Pick up natin agad dito. Ayan. Dito siya. Si Daniel. Daniel po.
Ayan, so inabutan ko nga agad siya ng shower cap mga tol. Ayan, so medyo malayo-layo nga yung biyahe namin dito. From San Mateo hanggang Antipolo. Pagpikit at pagdilat nga ng mata ko mga tol, nasa drop off na kami, ganun kabilis. Nakapromo nga pala yung furniture dyan mga tol, one hundred eighty-two lang pero binigyan tayo ng two hundred pesos.
Ayan. Ayan mga tol. So, may second booking tayo dito. Ayan. Punta na natin agad.
Pagbigay ko nga ng helmet at shower cap mga tol, pinasakay ko na kaagad si ma'am, baka isakay pa ng iba. Malapit nga lang tong biyahe namin ni ma'am kasi Antipolo to Antipolo lang to mga tol. Pagkaturo ko nga ng daan mga tol, dumiretso na agad kami sa Valley Golf. Dito ang sarap nga ng hangin dito mga tol, ang daming puno. Ayan oh, ang ganda ng ambience dito mga tol, parang nasa Tagaytay ka lang.
Oh, nakapasyal tayo dito. Ayan.
Pagkatapos nga ng ilang minutong biyahe, andito na agad kami ni ma'am. Grab pay nga ang bayad ni ma'am dyan mga tol. So kumita tayo dyan ng fifty pesos. Pagkababa ko nga kay ma'am, pinasok na agad tayo ng pangatlong booking. Malapit nga lang itong pick up location. Andito agad ako sa gate nila sir. Pagkabigay ko nga ng shower cap kay sir, Antipolo to Antipolo lang to mga tol, kaya ang bilis. Ayun, nakarating kami agad sa drop off location. E-wallet nga yung payment ni sir dyan, kaya kumita tayo ng fifty-eight pesos. Tumambay nga ako saglit dyan mga tol, tapos pinasukan na agad tayo na pang-apat na booking. Pinuntahan ko na nga agad si sir, baka mainip, eh baka mag-cancel. Pagkatapos ko nga magipagbuno sa truck, nandito na nga agad ako sa pick-up location.
Ito yung pang-apat natin pasahero.
Nakita ko na nga si sir na naghihintay sa atin.
Ayan.
Antipolo to Eastwood nga to mga tol, kaya medyo malayo-layo yung biyahe namin ni sir. Pagkabigay ko nga ng shower cap at helmet mga tol, ayun, hindi pa nakakasakay si sir. Ayun, nandun na kami agad sa drop-off location. Kumita nga tayo dyan mga tol na one hundred fifty pesos. Pagka-complete booking ko nga mga tol, eh pinusukan nga agad tayo ng panglimang booking. Pagka-check ko nga ng mapa mga tol, eh pinuntahan ko na agad si ma'am, baka maisakay pa ng iba. Tinawagan ko nga yung ating C S mga tol, baka nga naisakay na ng iba. Ay, hindi pala, dito lang pala sila. <laughs> Akala ko nga si sir yung sasakay, eh mali pala ako, yung babae nga pala ang sasakay.
Pagkasampa nga ni ma'am sa motor, hindi pa nag-I love you too si ma'am. Ayun, andun agad kami sa drop off. <laughs> Hindi ko na nga nakuha yung drop off dyan mga tol kasi nalobat yung camera. Eastwood to Marikina tong biyahe natin mga tol. Kumita tayo dyan ng one hundred fifty-one pesos. Pagdating nga namin sa drop off mga tol sa Marikina, eh pinusukan agad tayo ng booking. Pang-anim na booking. Kumita tayo ng one hundred thirty-six pesos at sixty-three pesos.
Okay, so check natin yung ano mga tol, oras kasi nagsimula ako kanina mga alas sais. Ayan. So, yung oras ngayon ay ten. ten na. So, ayan. ten, ten na. Ayan o. ten, ten na. Ayan. Okay, so ang kita natin mga tol is ayan, earnings. Check natin. Ayan, part-time lang to ha. Mga four hours lang or oo, four hours. six to ten eh. Okay. So ang kinita ko mga tol ay six hundred sixty-three. Breakdown mo. So bali, ayan. Ayan. So commission one hundred seventy-six, bali eight hundred forty so commission. So ito kita ko six hundred sixty-three pesos. four hours, okay. So sana nakakuha ko ng idea sa mga gusto bumiyahe dyan. Ayan kita. Ilang bookings lang to? seven jobs. Ayan. seven bookings lang yan mga tol. Okay. Ayan. So sana nakuha yung idea. Biyahe na kayo. <laughs> Okay, so traffic na ngayon. So medyo tanghali, alas diyes na. So medyo traffic na ngayon. So pahinga muna tayo. Mamaya na ulit. Okay? Thanks everyone mga tol. Ayan. Bye bye.